Ang Filipino-French content creator at businessman na si Erwan Heussaff ay ang asawa ng multimedia superstar na si Anne Curtis at kapatid din ng actress, singer at host na si Solenn Heussaff. Sa kabila ng kasikatan sa showbiz ng kanyang asawa at kapatid, gumawa din ng kanyang sariling pangalan si Erwan. The Philippines Showbiz List presents Gaano Kasikat si Erwan Heussaff, ang asawa ni Anne Curtis. A food vlogger and entrepreneur. Si Erwan Heussaff ay isinilang sa Makati City noong January twenty-nine, nineteen eighty-seven sa Pilipinang ina na si Cynthia Adea. Samantalang ang kanyang amang si Louis Paul Heussaff ay isang French na nagsilbi sa bansa bilang marino na kalaunan ay pinasok ang petroleum industry. Si Erwan ang bunso at uniko iho sa tatlong magkapatid na sina Vanessa at Solenn. Sa edad na labing pitong taong gulang ay nagtungo siya abroad upang doon ipagpatuloy ang pag-aaral ng kolehiyo. Base sa opisyal na LinkedIn account ni Erwan, siya ay nag-aral sa isang business school na may pangalang European Management Center sa Belgium. Siya ay nag-enroll noong two thousand four kung saan siya ay kumuha ng kurso sa Bachelor of Science sa Business Management at nagtapos noong two thousand eight. Ngunit sadyang hindi nawala kay Erwan ang usaping may kinalaman sa pagkain at pag-aralan ito. Katunayan ang kaalaman niya tungkol rito ang isa sa mga dahilan kung bakit isa siya sa masugid na sinusubaybayan sa social media, partikular na sa kultura at pagkaing Pinoy. Sinimulan niya ang kanyang karera bilang isang YouTube vlogger at binuksan ang kanyang unang official page noong September two thousand six na may orihinal na pangalang Erwan Heussaff na ngayon ay pinalawak sa pangalang Feature, isang digital video channel mula sa The Fat Kid Inside Studios na nakatuon sa pagkain, paglalakbay, kultura ng Pilipino at pagsasalaysay ng mas magandang mga kwento habang kumakain na may mahigit tatlong milyong subscribers. Bago nga makilala sa kanyang fit and healthy lifestyle, bukas si Erwan sa pagsasabing bata pa lang ay mataba na talaga siya at naging obese hanggang sa edad na twenty. Pero ginawan niya ng paraan. Hindi naman nakapagtataka ito dahil nagmula siya sa mga magulang na mahilig magluto at kumain. Kaya naman ang nakahiligang ito ng pamilya ay natural niyang sinundan at naglaan ng maraming oras sa kusina habang lumalaki tulad ng paggawa ng kung anong pwedeng gawing recipe na nagagamit niya ngayon sa kanyang tinatahak na karera. Maaari nga nalagpasan ni Erwan ang oportunidad na matuto sa culinary professionally, ngunit ang kanyang pagkauhaw sa kaalaman ay hindi tumigil. Katunayan, habang tinatapos niya ang kanyang business degree, kinuha niya mga minor sa pagkain kasama na riyan ang four-year sommelier program na kanyang pinagsabay sa advertising classes. Kasunod nga ng kanyang pagtatapos, lumipat si Erwan sa Russia upang pamahalaan ang mga operasyon ng mga business centers, pastry shop, bar at kantin ng isang kumpanya ng French Food Services at Facilities Management. Sa gitna ng malamig na lungsod na wala ng ibang karamay kundi ang kalungkutan, nagpasya si Erwan na maglibang sa pamamagitan ng paggawa ng random post sa social media.
Napansin niya na may potensyal ang online video kaya't itinatag niya ang The Fat Kid Inside, isang website na nakatuon sa pagbawas ng timbang, kung saan siya ay mayroong maraming karanasan at kredibilidad matapos niyang magbawas ng maraming pounds. Sinimulan niya ito noong panahon na labis na tanyag ang Atkins at South Beach diets, kaya't ang kanyang mga recipe, meal plan at mga salita ng pampatibay loob ay nagkaroon ng malaking tagumpay at nag-udyok sa kanya na mag-expand sa iba pang larangan, kabilang ang YouTube. Taong twenty ten, isang alok na magtrabaho siya para sa isang malalaking kumpanyang pangkalakal sa catering ang nagpabuo ng pasya kay Erwan na mag-impake ng kanyang mga gamit at lumipat sa Pilipinas. Taong twenty fourteen, nang magsimula siyang makatanggap ng multiple brand deals at sinunggaban ito ni Erwan at binuksan ang kanyang kauna-unahang kitchen studio na tinawag na The Red Light. Nang panahon ring yon ay nagsimula ng gumawa si Erwan ng mga digital videos. Sa ilang taon ng pag-post ng mga video kaugnay ng pagluluto, paglalakbay, mga cocktail, kalusugan at fitness, unti-unti niyang pinalago ang kanyang mga tagahanga mula sa Pilipinas at sa buong mundo. Katunayan ng kanyang popularidad bilang vlogger ay nabigyan ng pansin. Noong June twenty twenty-three, nagwagi siya sa kategoryang Social Media Account sa prestigious James Beard Broadcast Media Award, James Beard Awards, na malawakang kinikilalang katumbas ng Oscars sa mundo ng kusina para sa kanyang kahanga-hangang Instagram account. Ang seremonya na ginanap sa Chicago, United States ay naging mahalagang hakbang sa karera ni Erwan. Sa kanyang acceptance speech, sinabi ni Erwan, hindi pa din siya makapaniwala sa natanggap na pagkilala. Binigyang diin din ni Erwan ang kahalagahan ng pagpapalaganap ng kaalaman tungkol sa kultura at pagkain ng Pilipino, partikular na binanggit ang malawakang pagkakaroon ng mga Pilipino sa industriya ng pagkain at inumin sa buong mundo. Sa matibay na determinasyon, ipinahayag niya ang kanyang layunin na itaguyod ang pagkaing Pilipino upang maging susunod na mahalagang trend sa mundo ng kusina. Building his own career. Bagamat gumagawa ng sarili niyang pagkakakilanlan sa ibang larangan, ay hindi pa rin maiwasang maidikit sa kanya ang pangalan ng asawang si Anne Curtis. Sa isang interview, hindi kinaila ni Erwan na noong nagsimula pa lang ang relasyon nila, ay nagkaroon ng interes ang mga tao na kilalanin siya. Katunayan, hindi lang siya tinatawag noon na kasintahan ni Anne, kundi maging kapatid ni Solenn. Dahil nga rito, iniisip ng mga tao na ang kanyang tagumpay ay bunga ng relasyon niya sa mga ito. Pero nilinaw ni Erwan na wala siyang ginawang anumang hakbang upang maging sikat. Dahil sa lumaki siya napakasipag na pamilya, ang naturang ethic niya sa trabaho ang nagtulak sa kanya na hanapin ang kanyang sariling paraan sa local industry ng pagkain. Katunayan, bago pa man daw siya magsimula sa YouTube, sumubok na siya sa ilang mga audition para sa mga T V channel sa Pilipinas para maging isang T V cook. Ngunit sa lahat raw ng dinaluhan niyang ito, palaging hinihiling sa kanya na mas maging friendly, malambing at cute. Pero hindi siya komportable sa ganon sapagkat hindi siya isang aktor. Nagdala ito ng kahigpitan sa kanya dahil sa natural siyang tahimik na tao at hindi tugma ang mga gustong ipagawang ito sa kanyang personalidad.
Kaya naman ginawa ni Erwan ang mga bagay na nais niyang gawin at nahanap ito sa pamamagitan ng paggawa ng video na may kinalaman pa din sa pagluluto at paglalakbay. Ang sinimulan niyang bilang isang libangan ay nauwi sa masagana at nakakatuwang karera na ngayon ay naging kanyang prioridad. Sa kabila ng kanyang dumaraming bilang ng followers, sinabi ni Erwan na hindi pa rin niya tinatawag ang kanyang sarili na isang kilalang tao o celebrity. Samantala, maliban nga sa pagiging founder ng The Fat Kid Inside, nariyan din ang ilang negosyong hawak ni Erwan. Siya ay co-founder ng wellness and fitness na Rebel na nakabase sa Singapore. Managing partner din siya ng meat company na Bolzico Beef na mula sa pamilya ng kanyang brother-in-law na si Nico Bolzico at concept development partner ng The Palace Manila mula pa noong twenty thirteen. Erwan never took advantage of his wife's fame. Sa pagiging content creator na yan ang ilan sa mga nakakatuwa at mga viral videos ni Erwan. Partikular na nga riyan sa tuwing kasama niya ang kanyang mag-ina. Gayunpaman, ibinunyag ni Erwan na hindi niya kailanman ginamit ang kasikatan ng kanyang asawa upang mapakinabangan ang kanyang personal na mga gawain. Binigyang diin niya na bagamat magkasama sila sa iisang bahay, ay ilang beses lang lumabas si Anne sa mga video dahil sa ayaw niya itong gamitin sa ganong paraan. Kung naroon nga raw si Anne na kumakain ng kanyang mga luto, panigurado na ito ay habang umiikot ang kamera. Ayon kay Erwan, hindi siya nag-aabalang sabihin sa asawa na gumawa ng video na malaki ang tsansa na mag-viral sapagkat hindi siya ang ganong uri ng tao. Erwan now goes as asawa ni Anne Curtis. Masasabi ngang narating na ni Erwan ang tagumpay sa karerang tinahak at nakayang gumawa ng sariling pagkakakilanlan. Ganun pa man, dala rin sa hindi sekretong kasikatang taglay ng kanyang kabiyak, nariyan pa din ang patuloy na pagdikit nito sa kanyang pangalan. Katunayan, sa tuwing ipapakilala ang sarili o may makakatagpo sa kanya kasama ang pangalan ni Anne sa binabanggit. Ngunit ang tagpong tulad nito ay kinasanayan na ni Erwan. Hindi ito nakaapekto sa pagkakaroon niya ng sariling identity, bagkus ay niyakap niya ito at ipinagmalaki ang tawag sa kanya bilang asawa ni Anne Curtis. Sa isang social media post itong September twenty-two, twenty twenty-three, binahagi ni Erwan ang isang maikling video ng pagpunta niya sa isang palengke sa Baler, Quezon upang bumili ng isda. Sa pagdating niya roon ay laking gulat niya at may nakakilala sa kanya at binanggit pa nga ang kanyang pangalan. Pero sa dulo ay may dialogue pa ring, yan pala asawa ni Anne. Nang malaman niya ng iba na siya ang asawa ni Anne, mas lalong dumami ang nais magpa-picture sa kanya. Bukod sa video, mas kinagiliwan ng netizens ang naging caption ni Erwan na mas kilala raw talaga siya bilang asawa ni Anne sa mga probinsya. Maging si Anne ay naaliw at nag-iwan ito ng komento kung saan ay inulit niya ang sinabi ng isang nagpa-picture na ay siya pala asawa ni Anne Curtis. Balik ka na showtime kasi. Nanalikipan niya ng laughing tears emoji. Samantala, pinuri naman si Erwan ng mga netizens na sa hindi ito makitaan ng kaartehan sa katawan at panay pa ang pasasalamat niya sa mga nagpa-picture kahit panay ang sabi ng mga tao na asawa ni Anne.
Anilay ang tagpong ito ang nagpapakita sa kababaang loob nito na hindi alintana kung mas sikat sa kanya ang asawa at makilala bilang kaisa nito. Dahil nga rito may ilang humirit at gumawa ng sarili din nilang tawag kay Erwan para maiba naman daw. Ilan sa suhestyon ng mga netizens ay poging asawa ni Anne, tatay ni Dahlia o di naman daw kaya ay bro of Solenn para sa mga sosyalera.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!